Hello everyone! Welcome back to my channel. So, ayan. Ngayon, for today's video is mag-unboxing tayo guys nito. Tchadan! Sa wakas, ako'y nakabili ng mumurahing cellphone pang gamit pag nag-live. So, ito ay Realme C61. So, happy, happy naman ako at ito'y galing sa aking pinagpaguran. So, <laughs> nakakupit ba dun sa sahod? So, bago natin ito buksan, punta muna po tayo sa intro. Tara! So, tayo buksan na natin ito. Buksan na natin. Hanap ako ng nasa ano ba? Hanap ako ng pambukas kasi hindi ko mabuksan yung ano. Sa wakas, may monitor na ako pag magla-live. Ayan, i-ano ko na kasi para makapag-live na ako. At ano, tinupak yung isang cellphone ko. Ngayon na nakabili na ako, nabuhay naman yung isa. So, <laughs> ayan, buksan natin. Kasi nakasil pa siya. May kasama na rin siya na case. Kahit medyo hindi naman mamahalin, is happy pa rin ako kasi basta lang magamit. Ang cellphone naman is pare-parehas din lang naman yan. <laughs> Nakakapag-chat, nakakapag ano, so yun. Yay! May cellphone na ako. Kahit ano. <laughs> So, ayan guys. Make it real. Ayan, ano bang ano kasama nito? Ay, meron din siyang case pala. Akala ko wala kasi nang pabili nga ako nito. Mahal pa naman ito is 20. So, ayan. Ayan siya. Tapos, ayan. Ang aking mobile. So, ayan. Mabigat siya. So, isi-set up natin siya, guys. <laughs> Ay, ay! Nalaglag. Huwag ka malalaglag kasi wala tayong ano.
Tadan! Face ID and fingerprint unlock. Tapos, dust and water resistance. Oh, very good ah. Eye comfort display. Kahit mabasa siya, waterproof siya. Water resistance eh. <laughs> Ah, di ba? So, ayan. Tanggalin na natin. Oh. <laughs> Tapos, maganda din naman siya. Ano kaya ito? Dual SIM? Saan ang on? <laughs> Sabay ganun. Asan ba yung manual nito? Asan ang manual? Ayan ang charger niya. Charger niya dyan. Asan ang manual? Kasi tingnan ko nasaan ang on. Wala. Wala. Nasaan? Baka nandito. <laughs> So, ayan. Andito nga. Ayan na. Oh. So, ayan siya. Ito yung Arabic. <laughs> Diyos ko, pagkaliit-liit. Warranty yan. Ito naman is yung ano, quick guide. <laughs> So, aking babasahin muna at di ko alam kung paano siya buksan. <laughs> Ayun na guys, nabuksan na. <laughs> Ipapasok ko yung ano. Kaso wala pa itong SIM card. Ilalagay ko yung SIM card para ano. Itatry. Hello daw. Hello! <laughs> So, tuwa naman ako. Happy naman ako kahit papa. Kasi, mayroon na magagamit na pang ano, pang monitor. So, ayan. Sandali lang. Ating ilagay ang ano, SIM card. Maganda din naman siya kasi medyo malaki nga lang. Para na ano, palo-palo. So, asan ang SIM ito? Dito pala yung ano, SIM card.
Ito sa kabila ang SIM card. Ayan siya. Tagas. Ang tigas. Tigas, oh. Ayan. Tatlo. Dalawa. <laughs> Andito yung sa kabilang cellphone ko. Kasya ba? So, ayan nga guys. Ha? Ayan. Sa wakas, thank you Lord at may ano na ako. Kasi ilang oras ko kaya ito dapat i-charge. Ay, nalaglag ang liit ng <laughs> So, ayan na nga guys, continuation dun sa pag-unboxing. Ito na nga po yung cellphone is nagagamit ko na. Mayroon na akong pang-monitor pag nagla-live. Ayan. <laughs> Na-set up ko na siya. Di ko na siya na-videohan guys kasi ang tagal. Isisit ko pa yung Google. Isisit ko lahat. Lahat isisit. Kaya ano, panibagong account. Tapos yun. Kaya medyo natagalan. So ayan guys. Na-set up ko naman na siya. At ito yun. <laughs> Thank you Lord. At kahit hindi mamahalin ay mayroon na akong pang-monitor sa ano, sa aking live. Pag mag-live na ako. <laughs> Kasi hindi ko pa siya ngayon masyadong maano kasi gawa ng ang hina ng internet dito sa aking kwarto. Di naman pwede doon at may CCTV. So guys, thank you for watching at saka pa-support naman ako, pa-press ng notification down below at pa-subscribe para updated kayo sa mga susunod na aking video na i-upload. Thank you for watching guys. I love you. God bless at us all.
For rituals.